So yan mga master, bagong makina mga master. Sumo 19. Low speed yan mga master, low speed, panghanap buhay. For today's video mga master, at magkapon ako ng Sumo Rato mga master. Bagong makina to mga master kasi ito yung 19 HP. Malaki ang pinagkaiba niyan sa dati mga master. Pinalaki ang mga gamit panloob nito mga master. Push rod, malaki na. At ang barbula. Yan, reduction to mga master, low speed. Fuel tank mga master. Metal tank. Meron din itong PVC tank mga master, yung plastic. Yan mga master, unang tatanggalin namin yung fuel tank mga master kasi babaklasin namin yung looban. Ipapakita ko sa inyo mga master yung diferensya ng Sumo 15 at Sumo 19 mga master. Sa mga gustong umorder nito mga master, PM nyo lang ako mga master. Available na to sa Amihanan, Laoag mga master, available. At sa New Era mga master. Ito mga master, lalagyan to ng grasa. Paikot. Upang hindi kalawangin yung ano niya, yung daulan. Ano yan? Yan mga master. Tanggalin muna namin yung fuel tank. Yan mga master, tanggalin muna namin yung oil. Sir, kailangan tong tanggalin kasi papalitan natin to. Yan mga master, kailangan tanggalin tong ano, banjo. Kasi kailangan din pinturahan mga master yung ano niya, flywheel. Yan mga master, ito naman kailangan tong grasahan mga master. Ito upang protection sa tubig alat, upang tumagal ang ano niya. Tapos ito gagrasahan din to mga master. Yan mga master, plastic. Yan mga master. Ito yung temporary ano lang namin yan. Yan ay wala. Ito yung karburador niya mga master. Oh. Napakaganda ng pagkakadali ng karburador kasi dito kasi nagkakatalo na dati, kinakalawang yung ganito. Pero ngayon hindi na. Hindi na ito kakalawangin. Parang katulad to ng sa mga motor pangkate mga master. Yan.
Ka dyan, oh. Alis ka.
Ayan. Sagad dyan. Yan mga master, kailangan lang namin itong paluin upang matanggal yung ano. Tigilan nyo itong makina. Yan mga master, dali na. Isang ano lang. Tapos kung paano ito tanggalin mga master, madali lang to. Itong flywheel. At doon sa mga nangangailangan pa ng octopus mga master, hindi na kailangan. Si Marco. Pumalo. Yan mga master, ganyan nyo lang mga master. Huwag nyo pakapaluin to mga master ha, kasi baka maano yung ano niya. Tapos ganito lang mga master. Yan. Isang palo lang mga master. Dali na. Yan mga master, kaya naman namin to tatanggalin, pipinturahan namin to. Pero bago nyo to pinturahan mga master, lalagyan to ng grasa itong loob. At saka ito. Kailangan lagyan. So yan mga master, dati ang tornilyo nito mga master ay number 10. Ngayon, number 30 na. Pinatibay nila mga master. Yan, ito yung niloogan na namin kanina. Okay. Yan mga master, oh. Reduction mga master. Yan mga master. Ito yung stopper niya dito. Yan mga master. Ito mga master, tatanggalin natin to. Yan mga master, ito tatanggalin to mga master. Madali lang itong tanggalin. Papakita ko sa inyo kung paano. Okay. Yan mga master, yan. Okay ba? Ito yung top mga master, yan. Tapat ito dito, tapat dito, yan. Kaya dapat pag kinalas niyo, ganun din yung pagbaklas niyo mga master, nakatapat pa rin siya. Yan. Ito yung tatanggalin natin dito mga master, oh. Gagrind to. Tsaka ito, dalawa. Tatanggalin mga master. Ito, kailangan tanggalin din to mga master. Kasi wala na tong trabaho mga master. Itong butas nito, tatakloban na lang to ng mga master ng ano, steel epoxy. Yung ano, long nose.
Tigas ah. Yan mga master, kailangan tanggalin to mga master.
Bilang mo rin ako. Isang ano yan?
Yan mga master, meron ito dito na ganito washer. Pagkatanggalin nyo nito. Kaya yun dapat tanggalin mga master pagka nagkakapon. Baka malimutan. Sayang ang tato. Kailangan dito para protection sa tubig alat. Kunin mo yung ano doon. Labis na nakikinig. Yan mga master, at papakita ko sa inyo yung push rod niya mga master. Mga master oh. Ito yung Philip oh. Ay flat screw, mas malaki pa. Yan, pinalaki nila yung kanilang push rod. Sumo Rato to mga master, sa Sumo Rato. Balik na natin mga master. Ang laki ng piston mga master. Yung crankshaft mga master, camshaft. Nasaan na yung tuldok? Yan mga master oh. Dapat itong tuldok na ito ay tatapat sa tuldok dito mga master. Subukan lang natin ikutin, kailangan tumapat. Pag hindi tumapat, baguhin yan. Kagaya niyan mga master, mali. Kaya dapat natin itong baguhin. Adjust ulit. Yan. Yan mga master, oh, tapat na. Pag hindi yan tapat, ano yan mga master, magalaw. Magalaw yung makina. Yan. Meron dito tayong steel epoxy mga master para dun sa butas dyan. Titimpla tayo ng steel epoxy.
Sa gilid. Tapos dito. Kinulang kanina kaya dagdagan natin. Yan mga master. Ito tatanggalin mga master. Ganito lang magtanggal nito mga master. Sana madala ng isang sungkitan. Sapinan nyo lang itong kanto mga master. Ha? Mahina ang taga-digin mga master. Mahina. Yan. Ganun lang magtanggal mga master. Kailangan tanggalin daw sabi ng mga ano, kasi baka daw bumitaw. Yan mga master, paglapat, lapat nyo lang muna. Lapat nyo lahat muna ang tornilyo mga master. Yan. Lapat. Bago tayo maghihigpit mga master. Yan mga master, nakalapat na lahat. Yan, lapat na lahat oh. Yan, mag-uumpisa tayo maghigpit mga master. Yan mga master, pasok na natin. Ayaw pumasok. Tapos lock mga master. Yan mga master, higpit na.